two hundred.
Ayaw pa nasa tamang panahon.
Ngayon lang yan kasi kasabay-sabay.
Payo kayo, no?
Hmm, two hundred ha. <laughs> Grabe, two hundred.
Boss, eh, tayo nila maniwala nasa tamang panahon sila.
Kaya nga eh, nasa tamang tao, tamang panahon.
Tamang panahon lang, huwag tamang tao.
Oo, tam, tam,
Tamang panahon, hindi tamang tao.
yung ganun ba yun? O, two hundred lang oh. Bukas yan, ewan ko na lang. Magkano bukas yan kung sakasakali? Ayan na, bukas. Disgrasya yan bukas. Alright, so update tayo ng sitwasyon dito sa may Malabon. So today is uh, September five. Ito, ito po ang uh, hipon po natin ngayong araw po ng Sabado. So grabe, two hundred lang guys. So <laughs> nakikita nyo to, two hundred lang dito po sa may Malabon. So ito no. So update tayo ng araw. Ang araw po yung araw po ng Sabado. So ito po, two hundred per kilo guys ha. Dito lang po yan sa may Malabon. two hundred tayo. Oops, sila, asan ba yung nakita rito? two hundred, two hundred. Grabe, ang ganda oh. Op, two hundred. Okay, so guys, update tayo ng sitwasyon dito sa may Malabon. Today is uh, September five at araw po ng uh, Sabado. So ito po, talagang rumaragasa yung hipon po natin, no? Sa halagang two hundred, naku po, eh, talaga namang uh, may pananghalian na kayo. Talagang uh, ito two hundred guys, so nakita niyo ito two hundred, ayun, no? two hundred, ayun, two hundred din. Pero may naliligaw na two thirty, pero malalaki, ayun, no? Alright, so good morning, good morning, no? Good morning po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga kababayan po natin dito sa may Malabon at syempre sa mga kababayan po natin na patuloy pong dumadagsa dito sa ating uh, uh, fish, uh, fish market dito po sa may bayan. So good morning po. Update tayo ng oras. Ang oras po natin ay alas siyete ng umaga at ang petsa ay September six. Yan na naman tayo sa petsa. Diyan naman tayo nagkakaloko-loko, no? Anyways, uh, good morning, good morning, no? Good morning po sa mga jeep na nandito na nakaharang po sa atin sa mga oras po na to. So sa mga bumabang pasahero, good morning po, no? So, so nandito tayo ngayon para mag-update ng uh, sitwasyon, no? Dahil talaga ng mga umaarangkada na naman tong ating uh, uh, tumpukan sa may bayan ng Malabon. So uh, actually nakadaan na tayo kanina, nakita natin mga ibang isda ang presyo. May mga one hundred, may one ten, at syempre sa hipon may two fifty. May two fifty ako nakita eh. So hopefully mapagdaan natin ngayon meron uli. So two eighty, marami, tsaka two seventy. At saka yung saging guys, eh, no? Trending yung saging natin ni ate, eh, no? Saging ni ate. Magkano ba yung saging ni ate? Saging ni ate ay lakatan. Ay, ito pala yung lakatan. So dito kumpleto na halos, no? May tahong, may saba. Ito, saba, tsaka saging uh, latundan. Ah, lakatan pala. sixty isang kilo. So dito tayo sa mga isda ngayon. Yan. one twenty, alumahan. Ah, ano, one thousand. Ah, ito may kumpulan. fifty kay nanay. Ito pa, fifty oh. Oh, one hundred, may sandaan, may fifty. Oh, ito, ito may fifty. Oh, ayun. Oh, dami.
Oh, ayan guys ha, fifty oh. Ito marami. Grabe, ang dami nito. Oh.
Anong ginagawa ko, bay?
Hmm.
Nandyan lang.
Naniningil na. <laughs>
Pang yellow pin, pagtampan na lang.
Wala ba yellow pin ngayon? Wala yellow pin ngayon, te? Wala masyado, no? Ano, fifty guys, oh, kumpleto na rito. Oh. Tamang timbang, oh. Grabe, ang lalaki nito, two eighty lang, oh. Ang ganda pa ng kulay. Oh, tamang timbang ha, nakalagay, ha.
O, tamang timbangan yan.
Tamang timbang.
Baka maniwala.
<laughs> Grabe, lalaki, oh.
Tamang timbang, tamang timbang.
Grabe, lalaki. Ay, ang jumbo to, ah. two eighty lang, oh. Kaya nga mura, oh.
two eighty.
Mukhang mag mukhang mag uh, tayo mamaya, mag-usap tayo mamaya maya konti.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Ha?
Sige lang.
Marami ka pa yan? Marami pa?
Okay na lang yan.
Yan na lang.
Kwentuhan tayo pagbalik mo. Mura na yan. two eighty. Ay, nakasulat oh. Tamang timbang.
Oo.
Bangus na ako.
Konti na lang yung bangus mo. Oh, ito si ano, si Mikey Macapagal Arroyo. Ito yung Arroyo natin, meron pa tayo fifty. Ang dami ito, fifty guys. Oh. Mataas pa rin ang bangus talaga, no? Talagang wala na, hanggang ano na yan, hanggang December na yan. Eh, ano nangyari? Ah, one twenty kanina.
Eh, matumal, tandaan mo na.
Oo, kasi para, para mabilis din eh, no? Di ba nang ma... Oh, may pata ng ano, oh. May pata ng baka. Boss, sa ganyan mo magkano, boss? one thirty? Ah, two thirty. Oh, yan, oh. Oh, hindi, mura talaga. Wala kang, wala kang mano ngayon, balat, no? Naubos na.
Walang malitlit dyan.
Yun lang madalas na tanong sa akin kung merong daw pat, parang balat eh. Yan. Minsan dumating daw sila, wala daw sila naabutan. Ito. Oh, yellow pin, oh. Oy, one eighty, oh. Yung ating uh, yellow pin, ayun, nakikita ko. Oh, one eighty ang yellow pin. Uy, mukhang tumakbo ka ng market tree, ah. Market tree yan, sa loob.
Oo, oh, kahapon.
Ah, one eighty, oh. Ayan po, pass mo na na. Oh, one eighty lang, guys, oh. Oh. Ganda ng ano, yellow pin.
Hmm, ito one eighty din guys, oh. one eighty, itong yating yellow pin.
B, pero one hundred mamaya.
Yun. Shoutout naman dyan. Shoutout sa mga taga Malabon.
Laban na naman ang Malabo kahit may bagyo.
Pero wala namang high tide, no? Ayun, ayos lang. Magkano ngayon? Magkano ngayon?
one eighty kilo!
Oh, one eighty guys, oh, one eighty, oh. <laughs> one eighty. one eighty kalahati. <laughs> Hindi nga magkano?
Hindi, two seventy lang, two seventy.
two seventy guys, ang ganda-ganda, oh. Kasi yung tag price mo. Kasi yung tag price mo.
Ayoko magtag, binobomba ako.
Bakit? Ah, binabamba ba yun? Nakikita nila yun, oh. Ayan na, nagbababa na naman. <laughs>
Pata mga pagyodan. Shout out.
Ayan, kitang-kita talaga. Ang laki-laki, oh. Ayan, oh. <laughs> Malaki na yung hipon, malaki.
Shout out sa maraming galit dyan.
Ayun. Malaki na yung hipon, malaki pa nagtitinda. Malaki lahat. Ayun.
Kung ito, thirty-two grams, ako fifty-four grams.
Ayun. <laughs> Ayun. Okay, so uh, mura ng hipon natin ngayon, no? So sa mga kababayan natin dyan, araw ng Sabado. Grabe ang ba't mura ng hipon ngayon?
Ewan ko lang.
Ang da- oh, daming dumating kagabi. Ha? Pero ang dami, ba't ang dami? two seventy yun, lalaki. Grabe. Pakita ko sa inyo guys, ha. Kung gaano kalalaki. <laughs> Ang laki, two seventy, oh. Ang ganda. two seventy. Ayan, oh. Ito meron tayong ano, no, lumo three hundred. May do, ano, uh, yung pantorta fifty. Dugong. Dulong pala, dulong. May fifty rin tayong dilis at may one sixty na alumahan na yun. Grabe naman yung hipon na to, two forty, oh. two hundred. Ang mura ng hipon natin, oh. two hundred guys, oh. two sixty.
Ano, paano mo nga si Bossing, oh?
two hundred.
Kaya, dapat ko eh.
Daming hipon ngayon, ah. Parang naliligo ng hipon ngayon. Dami, oh. Bumagsak ang hipon, sobra. Ang dami. May two sixty, may two hundred, may two eighty. At meron din tayong uh, yellow pin na one fifty, ayun, oh. Ah, ano pala, hindi pala yellow pin yun. Kalawang pala, uh, pusit kalawang. Ayan, oh. Ito guys, nakuha natin ng two fifty, oh. Medyo maganda na. Pero kukuha pa rin tayo sa two eighty. Ate, mga ilang kilo kaya to?
Lima anim. Eh, dagdagan ko dito sa two sixty. Ay, two eighty pala. Ano ba sa likod dito? Ay, three hundred. Ibig sabihin bumagsak na presyo. So, ayun, no, kanina three hundred, naging two eighty. Pero malalaki to. O, sige, dadagdagan natin. Balik kukunin natin yung kalahati nito at saka lahat nun ayun, no. Ayun, kukunin na. At ito na ako ng lahat to. Ito guys, meron din tayong two hundred dito. Ito maganda tong two hundred. Ito, mm, two hundred oh. Pero kita niyo naman, no, ang ganda pa rin. Pang kahit pang ano, pang busa or pang gisa sa gulay, pwede. Pero maganda. Kita niyo naman two hundred lang, oh.
Pinagsama ko na to ah.
Mm, pagsamahin niyo natin. Ano yung sa'yo? Sa'yo, sa'yo, sa'yo. Dali mo doon. Kuya, anong dahon niyan, kuya? Pa? Apa ko. Ayun, tayo lulutuin pa? Ah, okay. Parang beer.
Parang steam lang.
Ah, okay. Oh. Parang bira kasi, no? Pero ang galing, oh. Baka isang stick lang ito, kuya. forty. Yun, oh. Okay, so ito may tumpok, sandaan. eighty kilo. At may tumpok doon na ano, yung pang ano, pang saing guys. Ayun, yung tag ito, tambakol, one hundred, one hundred isang kilo. Ayun, isang tumpok pala. Hmm. Ito, ang dami, sandaan, no? Sandaan.
Tama timbangan pa kayo.
Ang dami, oh. Ito, two eighty. Ang daming hipon ngayon, no? Ang tawag nitong isda na to. Hmm.
Okay na tama yun ng dalawa.
Bagoong eighty. Wow, may bangus sa'yo, no?
Ayun ang dalawa. four sixty.
Ngayon, daming gulyasan, no?
Ang kilo.
one twenty ang kilo. Dito kaya, magkano kaya yung balsa?
Yan, one sixty.
one sixty. Uy! <laughs> Takot tuloy yung aso. Okay, so ito, meron tayo rito one twenty. Itong ano, itong uh, ating uh, tag ito. <laughs> Ito wala yung aso. two hundred kilo yung alimango, ayun, no? Alimasag pala. Oh, ayun, lumasag. two hundred at saka dito sa scallop, uh, one twenty. Yan, ang dami. Then dito sa ano, tumpukan.
Mm. Guys, dito sa tumpok, marami tayong tumpok ngayon, no? Itong tambakol. Tambakol ba ito? Gulyasan na. Ah, ito tambakol, ayun. Ito gulyas. Bus tambakol ba ito? Gulyasan. Ah, gulyasan, no? Ay, yung bilog pala, yung ano, yung tambakol pala. Ayun. So, ito gulyasan. one hundred ang tumpok natin dito, guys. Ayun, no? Haba, ang dami niya, no? Nasa limang piraso. Hmm. Hmm, yun. Ang ganda ng yellow pin, no? Magkano yellow pin, boss? one fifty.
Bebe, ano be?
one twenty lang kilo niya, Boss Edwin.
Parang, parang gulyasan lang tinda nyo, ah. Wala na.
Kaya makuha, boss.
Wala, eh, no? Ayun, gulyasan ng marami sa atin.
one twenty lang, boss.
one twenty, ang ganda, oh. Saktong-sakto.
Ay, maganda yun.
Oh, ito. Oh. Ganda.
Yan, bayaran mo na yan. one fifty na lang. Isang buo. Murang-mura yan, ya. Kanina, ito ang bigay ko nito, one fifty kilo, maliliit ito. Eh, bigay sa loob ng ganyan, two twenty ang kilo.
one twenty na, kalipit na.
Eh, pang-ihaw. Pang-ihaw yan, no? Maganda. Ah, pang, ito pang-ihaw.
Ayan, yan, masarap.
Eh, dito tayo na maganda luto dyan sa ganyan.
Ayan, paprito lang.
Ganda, paksiw, prito.
Ah, pamprito. Pero marami, no?
Pulutan, prito.
Ah, oo, pag sakto Sabado, no?
Yan, oh.
Ito, ihaw. Pa, ano, tawag dito, yung pakul.
Lagyan mo lang ng patsa dyan sa loob.
Mm. Ito, kompleto, oh. <laughs> May hipon, may ano, may pusit, may alumahan, may lapu-lapu, may danggit. <laughs> Ito one twenty. Ito one twenty, oh. seventy, seventy ang kilo. one sixty. Ah, boss. one thirty. Wala ka ng bangos, no? Pahirapan ng bangos, ano? Kahit sa Navotas, taas. one seventy, one thirty, yellow pin. Gumagalaw pa yung isda, oh. Ito two sixty, malaki, oh. Ito two sixty. Ganun, lalaki ng mga hipon natin, no?
two sixty. Mm, guys, so two sixty, lalaki oh. Ang laki oh, two sixty.
Yata sa inyo hospital.
Then dito meron tayong two fifty. Ayun oh, two fifty oh.
Kahit kapasi na, fifty na lang.
two fifty, ang lalaki oh. Mm, guys oh, ang laki ng two fifty natin. Laki, two fifty.
Ano ba yan?
Okay, so guys, bago ako magpaalam, pakita ko lang sa inyo itong uh, pinamili natin na hipon. So ito no. So sa halagang two hundred fifty per kilo, ayan po yung naan natin. So gagawin po namin ano no, gagawin po namin tempura po ito. Uh, pababalatan ko, then uh, patatanggal natin yung ulo. At uh, ito rin oh, guys oh. Oh, ayan, sa halagang uh, two hundred fifty per kilo. Nakuha po natin dito sa may Malabon po ito guys ha. Okay, so hanggang dito lang po at maraming maraming salamat po and good morning and happy Saturday morning guys.